Hello everyone! Napakasarap na refreshment at napakadali lamang gawin, strawberry sago. So ngayon meron po ako ditong strawberry. Naghiwa lamang ako ng isang piraso sa bawat isang baso. Pero pwede kayong magdagdag kung gusto niyo na maraming strawberry at maglagay ng ice sa isang baso. Isama na ngayon yung ating hiniwa-hiwa na strawberry. At ngayon naman ay lagyan natin ng nata de coco para lalong sumarap. Then sago na may strawberry flavor. Kaya yan ay kulay red. Then regular na sago na maliliit. At syempre, depende sa dami ng inyong gustong ilalagay. At gumamit din ako ng whipping cream. Pero pwede kayong gumamit dito ng kahit anong cream ang inyong gusto. Pwede din ang all-purpose cream. So, ang timpla ay depende sa inyong panlasa at nilagyan ko na rin ng evaporated milk. Kung medyo natatabangan kayo dito, pwede kayong magdagdag ng condensed milk at pwede rin naman ang asukal. Haluin lamang po natin at ito na naman ang isa nating simpleng recipe mula sa Yudelmo's Kitchen. Maraming salamat po muli sa inyong lahat. Bye-bye! Mag-ingat po tayo!